Kami po ay nakalabas na ng clinic ni Lugs. Wow, <laughs> pineflex naman.
<laughs>
Ayan, at nandito na po kami sa bahay. Bali, ito na po yung skim coat. Ayan po yung pasalubong ni Kagwapo lang from uh, Lucena.
Lucena.
Thank you, Lugs. Sa Buko Pie.
Yan, para sa iyo.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako sa bayan dahil bibili po ako ng karagdagang skim coat na gagamitin po dito sa bahay dahil ubos na po yung unang binili. At uh, tamang-tama din po dahil ako po ay papunta din sa dental clinic at papaayos ko po yung aking ngipin. <laughs> So yung aking pasta mga kadilag na isa ay may nag-crack, ay mangilo sobra. Kaya akin na po mapapaayos. Tapos ay dadaanan ko na din po si Lugs. Bali siya daw po ay sasama din sa akin sa bayan. Siya po ay nakarating na kagabi from Lucena. Yan, sa Nyugnyugan Festival. At siya po ang aking makakasama ngayon pagpunta sa aking mga lakad. Yan, meron pa naman po isang pirasong magagamit sila. Ako lang po ay bibili na dahil yun nga, sa mga susunod pa na araw ay dito naman sa kabila yung kanilang gagawin. Dito naman po ay tapos ng lihahin. Yan, kaya medyo maano din po, maalikabok sa floor. Gawa yan ng skim coat tapos ayun sa upuan. Mabuti na lang at di masyadong mainit. Kaya ako pa naman po ay magmomotor. So yan, ako po ay papunta na doon sa Kalalugski. Nandito na po ako kala Kagwapo lang. <laughs> Oh, fresh from Lucena si Lugs.
May pasalubong ako sa iyo. Uh, buko pie. So, at tayo muna kumain ng tanghalian.
Oh, wow.
Yan.
Ayan, at uh, ako po yung makikikain na din dito kala Kagwapo lang.
Hmm. Merong tinola, saka itong adobo. Ayan.
Wow.
Let's eat, mga kadilag.
Makikikain po muna bago pumunta ng bayan.
Ayan. Ako ulit ako magpapalinis pati ng ngipin.
Oh, so kami pupunta sa dental clinic mamaya.
Mga kadilag. Hmm.
Kakain po muna kami. Dito ang ulam. Sarap. Adobong paa ng manok ko. Adidas.
Let's eat, mga kadilag.
Ha?
Oh, tinola.
Sige. Kamusta naman ang nyugan?
Ano siya, uh, masaya. Tapos ay nakakatuwa at syempre maraming mga nakakalibang na maglibot sa mga tourist, uh, agritourism route.
Oo.
At ang isa ang ating bayan sa masasabi ko na may pinaka maganda na <laughs> tapos ay si Ate Hershey ni Ma'am Perla, si Ate Hazel.
Maganda. Oo. Siyempre, siyempre taga Nara ay. Uh, pero ano? Oo. Mm.
Ay lumapit sa akin si Ate Hazel bago ako umalis kahapon.
Mm.
At may naghahanap daw sa amin, sa ata. Gawa ng oo.
Ah, doon sa Lucena.
Pumunta daw sa booth natin. Sabi, "Sir, ika'y hinahanap." Nung una daw ay may hinahanap na vlogger.
Oo. <laughs> Mm.
Ay hindi niya alam, nung binanggit na Kagwapo lang, ay siya tatawa-tawa at naala, alam niyang ako yun.
Mm.
Sabi, "Kagwapo lang, ay ikaw, hindi ko na, hindi lang ako, at ako na may busy."
Mm.
At siyempre ako kasama ni Mayor.
Ay, baka yun yung nag-comment na hanggang nung ikaw ay bago lumuwas.
Na. Mm.
Ay di may upload ako na yun nung hinatid mo sa akin yung motor.
Mm.
Ay may nagtatanong kung hanggang kailan yung stay mo, nakalimutan ko lang ang pangalan.
Mm.
Basta si subscriber natin, ayan. Sayang, di po kayo nagkita.
Sayang. Pasensya na po at ako lang po ay busy rin.
Mm.
At gawa ng siyempre ako po sa information. Lagi po akong kasama ni Mayor at nagdo-docu po lahat ng uh, activities na attendan po ni Mayor.
Nagdo-docu.
Kaya madalas po ay wala po ako sa booth.
Oo.
Yeah. Pero salamat po at na-appreciate ko po yung ganayon namin. Sayang, sa susunod marami pa naman po tayo. Baka po tayo ay magkita.
Opo. Ako naman po ay hindi na nakapunta at nakagala sa Nyugnyugan Festival. Dahil yun nga, may pinapaayos sa bahay.
Mm.
Pero nung ako'y nasa munisipyo pa, ay yun, pumupunta din doon sa Nyugnyugan.
Oo.
So yung pong Nyugnyugan Festival, sa mga hindi pa po nakakaalam, yun po ay isang festival na ginaganap sa Quezon. At ang specific na product, yung parang kumbaga ay niyugan.
Mm.
Kaya siya ay sinabi, tinawag na Nyugnyugan Festival. Yun po ay may iba't ibang activities tulad nga po yung sa agri-tourism booth. Tapos ay meron din yung dance festival.
Mm.
Tapos ay meron ding binibini at ginoo. Meron ba ngayon?
Ngayon wala. Every three years na lang daw.
Ah, ay every three years na lang.
Mm.
Tama din lang naman.
Mm.
Tapos ay yun, madami pa bang ibang mga activities nga po. At yung masaya. <laughs> So, ang na-miss ko ng Nyugnyugan Festival ay dalawa.
Ayun.
Last year, tapos ay yung ngayon.
Ah, oo.
Hopefully next year ay makasama.
Nakakatuwa, napakadaming mga turista.
Ah, uh, yan, kami po ay nagkukwentuhan habang nakain. Parang sakto.
Nagiging favorite ko na itong adobong paa ng manok.
Hmm?
Mm.
Maganda daw ito. May collagen sa skin.
Maganda nga daw sa skin.
Masarap pati ang luto. Masarap din siyang papakin.
Mm. Mm. Tinola siya.
Mm. Kain po mga kadilag.
Kain po.
Kagandahan sa Nyugnyugan, yung mga produkto natin nakikita.
Hmm. Oo. Na, kumbaga ay sa niyog, madami ang product na magagawa kasi yun, sa iba't ibang bayan ay meron din sila mga pini-feature na product nila.
Mm. Oo.
Halimbawa sa atin.
Mm. Sa atin na yung sikat na tayo ay sa lechon.
Ah, sa lechon.
Mm.
Ay, oo, Lenis kasi Conrad.
Mm.
So, nga pala. Ang Infanta naman ay suman. Yun po yung karatig bayan namin.
Suman. Lucban ay pansit habhab.
Pansit habhab. Yan, at kami po ay nakaready na ni Kagwapo lang. Dahil po si Lugs may kinuha laang sa tindahan.
Uh, pasalubong ko para sa iyo, Kadilag.
Wow!
Uh, buko pie.
Wow! Thank you, Lugs.
Si nanay na may ate na rin binigyan ng buko pie dito.
Oo.
Tapos ay dalawang binili ko for you.
Ay, di, salamat. Ay, dito ko na lang muna ulit.
Ah, sige.
At mamaya dadaan na lang pag-uwihan. Kasi punta pa naman sa bayan.
Okay. Sige.
<laughs> Thank you, Lugs.
Let's go.
Let's go. Yan, nailagay na po ni Lugs yung buko pie muna. <laughs> Sa ref. Nilagay na sa ref.
Mm, balikan na lang natin mamaya.
Oo. Ay, katay, saan muna sa dental clinic.
Oo, oh, doon talaga clinic na muna.
Oo. Tapos ay after na yun, tayo ay titingin doon sa Infanta. Gawa ng yung nag-i-skim coat sa bahay, ay may nirecommend siya na hardware na mas mura daw yung skim coat.
Mm.
So dito sa Nakar ay parang, dito sa Nakar ay five hundred seventy. So titingnan natin kung alin yung mas mura at pagka ano, bibili ako doon kahit ilang piraso. Tapos ay kaya naman siguro sa motor natahan doon sa may baba.
Oo. Maganda yun at para makatipid mga kadilag, lalo na pag doon ay mas mura.
Mm. Mm. Yan.
Yan, okay.
So let's go.
Let's go. Narito na po kami sa clinic mga kadilag.
Clinic. Dumaan na din tayo dun sa hardware. Ay, mas mura nga doon.
Mas murahan eh.
Oo, mas mura ng seventy pesos.
Oh, aba, pero mo yung...
Yeah.
Adi ka tayo bibili na rin dito ng skim coat.
Oo. Pero tayo muna ay yun nga, magpapalinis dito muna sa dental.
Papalinis. Uh, para dire-diretso tayo mga kadilag.
Dire-diretso.
Much, much, much later.
Kami po ay nakalabas na ng clinic ni Lugs. Wow, <laughs> pineflex naman.
<laughs> Alam niya.
Kaya nakapagpaayos na po ako ng ngipin. Nagpalinis na din po ako.
Ako rin.
Parehas kami ni Lugs.
Ako'y nagtanong.
<laughs> At uh, satisfying, honey.
Mm. Ako'y nagtanong mga kadilag.
Ah.
Gawa ng noon pa yung kahit si nanay napapansin, parang medyo madilaw yung ngipin ko.
Oo.
Kaya kinok, meron kaya kayo yung whitening, mag-a-avail ako. Ay sabi niya, ay hindi talaga daw pala may ganitong ngipin.
Oo. Oo, akin naman, ang ang ano niya sa akin ay maganda daw yung ngipin ko para daw pustiso ang kulay, puti daw.
Mm. Oo, maganda.
<laughs>
Sa akin naman, di ako tinatanong, sabi ko, Dok, gawa ng may ako na-conscious at medyo kahit anong toothbrush ko ay madilaw talaga.
Oo.
Sabi niya, sa balat daw iyon. Gawa ng ako daw ay maputi, ay talagang yellow ang aking ngipin.
Ah. Ah.
Kahit daw ito i-whitening ko, ay kada, oo, siguro daw ay pinakamatagal ay three months, babalik ulit sa dilaw.
Oo, ay ganun pa din. Oo.
Ay sabi hindi rin pati daw advisable dahil Parang pag lagi ako magwa-whitening ay nakakanipis daw ng ngipin.
Ah.
Ay sabi sa akin wala naman daw problema at mag, ma, talagang ganito daw ang kulay.
Oo.
Iba-iba daw ang complexity ng ngipin.
Oo.
Ayun, simula nung mas narinig ko kay Doc yun, kumbaga kahit pa paano confident na ako na hindi naman pala talaga matartar o ano, dahil yun talaga ang kulay ng ngipin ko.
Oo.
Parang kahit anong toothbrush daw, sabi ni Doc, kahit, kahit limang minutes mag-toothbrush ay talagang yan na dahil sa balat at maputi daw ako.
Oo. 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 Oo, ako naman, ang ngayon nga, sabi ni Doc, ang ganda ng ngipin mo, white na white, para daw pustiso.
Ayun. Oo, maganda nga.
<laughs> Pero ito yung tunay mga kadilag, hindi siya pustiso.
Kaya, hmm, ganda na.
Hindi, ang ganda ng ngiti. At kami po ay inabot na ng five thirty, magpa five thirty na.
Oo, magpa five thirty na.
At matagal, honey, talagang said na said yung paglilinis.
Oo.
Ay titingnan natin kung bukas pa yung sa skim coat.
Saka, skim coating.
Pagka hindi, ay bukas na ng umaga kung makakabalik.
Okay, let's go.
Let's go. Ayan, at kami po ay nakaabot pa na bukas.
But, buti na lang umabot tayo. Ano eh?
Kaya nga, ay.
five thirty ay tayo bumili ay five twenty-five.
<laughs> Ay, sara na talaga.
five twenty-five.
Nagpa, nagbayad na din po ako mga kadilag at uh, inaantay na lang yung skim coat. Sana kaya hindi nata sa motor.
Meanwhile.
Ayan, at nandito na po kami sa bahay. Bali, ito na po yung skim coat. At dalawa lang po yung aming nadala ngayon. At yung dalawa pong natitira ay hinabilin po namin dun sa tita ko, sa Infanta. At hirap po, mahirapan po ang aming motor ay baka po masira ang shock pa. Ayan, oh, maya-maya ibalikan na din natin, honey.
Ay, na.
Wow, at ito na ang kala Tita G.
Ganda ka eh.
Ay, malapit lang naman po dun yung aming binilhan.
Maganda.
Wow.
Kaya pala nakita.
Hindi, sa bahay po nila, kala Nanay Bex na pala pati.
Ibig sabihin ito buong ganito, pati sa labas, sa taas.
Ito lang tao kala Tita G. Ha? Oh. Ito ay skim coat, itong buong sala.
Ah.
At gawa ng kaya pina-skim coat nga dahil may mga rough.
Mm.
O yung katulad na yun ah. Parang siya ay yung mga buo-buong semento baga, yung may mga debris.
Ah.
Debris?
Ibig sabihin yung buong itong sala, saka itaas.
<laughs> Oo, itong sala. Ay, saka pa yun sa taas, yung front muna ang papauna.
Ganda, ano?
Mga pati sa taas, sa mga kwarto ay pintura na laang.
Pintura, oo. Ganda.
Gawa ng medyo mahal ang skim coat kumpara sa pintura.
Hmm. Hindi ko lang nakita. Wow.
Ganda na, honey.
Maganda mga kadilag. Oh.
Mm.
Pulidong-pulido.
Bago po dumilim, may amin na pong babalikan yung skim coat pa kala tita. Doon sa may kala Nanay Bex. So yan, nandito na po kami sa Infanta at dito po kami nakihabilin ng skim coat <laughs> sa kanina.
Skim coat.
<laughs> Dito ako lugs lumaki sa Misua.
Ah,
Uh, at by day ang aking mga ninangs, yan, mga nanay. <laughs> Ayan yung mga nasaksihan nung ako'y
Kami, ano, ah, bata.
sak...
Baka kami maambunan ng <laughs> Maswerte.
Oh. <laughs> Ayan po ang mga Umano sa akin, nagsubaybay, no? Ako'y bata pa.
Yeah.
Pinalakhan.
Oh, yan.
Mga kabataan.
Si Nanay Beck, si Ninang Papot, si Ninang Cherry.
Huwag mo na palala yung bomba.
Ah. <laughs> Yung alin po?
Yung bomba
Yung buong panot. <laughs> Nung ako'y bata pa, ako'y kalbo.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Kalwa mo yan. Sa lagi
Yung po.
Ah, si Nanay Bex ang nagkalbo.
kami ni Nana Lord.
<laughs>
<laughs> Nakita ko nga yung apo ni uh, manipis.
Kasi wala yung buhok. Pan.
Hmm.
Ayun, yung...
Ay, naman ang nag-aano ang mama.
Ay, na doon po sa amin.
Wala siya talagang
Nabuhukan.
Uh, akagong.
Mm.
Naroon ang Tita G.
<laughs>
Wala pa nga po. Ay, dito po yung bahay ng tita ko.
Pin- Pinuntahan niya niya sa tindahan, hindi.
Sa tindahan.
Hindi ko pa nga po na, nabibisita yung tindahan niya kaya hindi ko pa alam kung saan.
Dapat ay ibil, ibilag mo at
Gusto mo yun, para daw naman sa isa.
Ah, oo nga.
para makita.
Oo nga po, honey. Mga minsan po ako gagala doon.
Oo, minsan.
Makapagpamanicure na din niyo.
<laughs>
<laughs> Uh, yan, dito po tayo sa Barangay Miswa, Infanta, Quezon.
Eh, ano,
Kami po'y tapos na magmaritesa ng mabilis <laughs> ng aking mga ninang.
At gabi na.
At kami po'y gogora na din.
Ina!
Uuwi na.
Baka kayo ulanin.
Thank you po, Nanay Beck, sa pagpapa uh, habilin.
Sige. Ingat kayo.
Aha.
Bye, ingat.
Pasyal po kayo doon, mga minsan.
Kagwapo, bye-bye!
Ay, <laughs> kilala ka, Lugs.
Thank you po. Salamat po.
Bye-bye po. Ayan, at narito na po kami sa bahay. So, kami po ay madaming nilakad ngayong araw. At sa wakas, nakuha na yung skim coat na kompleto na.
Yan.
Tapos ay kanina din, nung tayo ay on the way na pauwi dito, nakita naman natin si tatay.
Mm.
<laughs> Kasi kay si Pox. Sila pala ay, si tatay pala ay sa mundo kay Pox.
Mm.
Hindi ko na um, balitaan na susundo. Pero okay lang. At uh, pinakisakay din natin nung tayo ay nandoon na sa may inyo. At tayo ay pinakain muna sa inyo sa bahay.
Ah, sa bahay.
Doon na din po ako nag-dinner, kalakagwapo lang.
Ayan.
Ayan, thank you so much, Logs. At yun po kanyang pasalubong na buko pa ay naririyan din.
Okay.
Ayan po yung pasalubong na kagwapo lang from uh, Lucena.
Lucena.
Thank you, Logs, sa buko pie.
Yan. Para sa iyo, Kadilag.
At maya-maya po ay si pauwi na din at nang makapagpahinga si Logs dahil alam ko ikaw ay pagod sa biyahe.
Oo.
Pero ikaw na may nakapahinga na buong araw, honey.
Oo. Ta- Tapos ay bukas ay may pasok pa dahil bukas ay yan.
Oo, ay oh, para makabawi ka ng tulog.
Mm.
Kasi yan, thank you, Logs, sa pagsama.
Okay.
Ito naman pong skim coat, ito yung gagamitin bukas yung apat. Sabi ni Kuya, yung nag-skim coat dito, huwag daw bumili ng sobrang dami kaagad at madali lang pala yung tumigas.
Mm. Ah, at least pa apat-apat muna.
May ano. Oo, tas ayun nga, nagbigay siya ng tip kung saan may mas mura.
Mm. Ang mas mura nga yan, ano?
Oo, mas mura kaya lang malayo naman. Pero sa susunod ay pagka ano, si tatay pagpapuntang bayan, ay doon ako sa kanya makikisuyo.
Mm. Ah,
Boy, malaki ang nakamurahan ko sa isang sakot, seventy pesos.
Oo. seventy pesos. So, ay apat ka agad.
Oo.
Hindi magkano yun.
Kaya nga.
Nasa almost four hundred.
seven, fourteen, twenty, two eighty.
Oh, oh, two eighty.
twenty-one, twenty-eight.
Nasa kulang three hundred ang iyong na-save ka agad sa apat na ano.
Tama, ani ho. Mm.
Di ba?
Kaya nga, tas nakadalawang balik lang naman tayo, ay di oh.
Mm.
Pero kung ngayon naka-tricycle ay mas matipid han. Ayan, thank you, Lugs.
Yan, welcome, Kadilag.
Ma maano nang tingnan, honey, maaliwalas na.
Go, maganda na sige. Napakaganda pati ng pagkakagawa.
Oo.
Yan pala ito nakita.
Yan ay niliha.
Ito.
Kanina, tinapos lang inuuna nilang tapusin ay dito sa side na ito, sa kalahati. Tapos bukas, yan, yan ang a-applyan nila ng skim coat.
Mm, ganda. Yan ang mga kadilag.
Oo. Yan. At si Lugs po ay dapat ay paalis na. Kaya lang ay parang bayan na ang ulan, no?
Umulan. Oo nga, napatak na.
Mamaya-maya ka, no?
Sige. Napatak na.
Mm. Bang nagpapatila pa ng ulan si Lugs, ay akin ang bubuksan tong kanyang pasalubong. Yan. Tayo kumain na ito, Lugs. Madami ito, oh.
Yan. Oh, thank you.
<laughs> Hingi din ako ng isa. Be, by day, ang buko pie.
Tama.
Ah. Si mama yata ay tulog. Alam mo, maagap makatulog si mama. Yan, at inabot na po si Lugs dito ng ulan. Napakalakas ng ulan, mga kadilag. At magmemeryenda po muna. Dito lang, Lugs, ay medyo maalikabok. At kanina yun nga, nag... Uh, an, hindi, nagliha.
Skim coating. Ah, hindi.
Di bagat in-skim coat ay niliha nila para ma-finish.
Ah. Ah.
Para mapantay yung mga rough texture.
Mm. Ah. Ganda nun ay.
Ayan. Naglabas po ako ng soft drinks. Libre ko na yun sa'yo. <laughs>
Wow! Thank you po.
Bayaran ko kay mama.
Saka sa Buko Pie.
Hmm. Boko pa sa'yo galing ngayon.
<laughs>
Thank you sa pasalubong.
Okay. Ayan, nagmemeryenda na po si Kadilag.
Maano na yung ngipin ko, napasta na ay.
Mm.
Yung ngipin ko, hindi siya sira.
Mm.
Ano lang, pero siya may pasta na. Mga high school pa po yata ako na yun nung huling nagpapasta. Ay, siguro sa kinatagalan ay parang nag-crack, parang nabasag, nung ako'y kumain ng matigas. Kaya yun, parang kapag ka, ano yung mangilo, ay kaya pinaayos na din po.
Oo, malaking bagay nga yun.
<laughs> Kasi nagpalinis na din ako mga kadilag at parang ilang buwan nang hindi nakakapagpalinis.
Yan.
Kami po ni Kagwapo lang. Yun, mahalaga din ang dental health. Mahalaga din ang dentalcare, mga kadilag. <laughs> Gawa ng, kumbaga, ngipin ang unang nakikita din sa isang tao. Parang gano'n. Kaya kapag kay palangipin, parang gano'n, may nakikita sa iyo.
Mm.
<laughs> Yeah, flex na flex.
<laughs>
Pero di pa ako kumain ako, di pa ako nag-ano.
Mm.
Ano, kamusta? Sarap.
Mm. Nothing beats. <laughs>
<laughs>
Ito'y galing sa nyug-nyugan. Kaya siya ay may produkto ng niyog. <laughs> Oo. Naipasok pa yung nyug-nyugan nun. Sarap. Ito bagay product ng ano, ng buko pie.
Eh, product ng ano, na pumunta sa Pami.
<laughs> Kala ko pa na may sa Lucena.
<laughs>
Ay, Pami nga pala stop over.
Pami, mm.
Laguna nga pala ito.
At nakalimutan ko lang ang bumili ng pasalubong sa gawa ng usually ang binebenta doon ay mga kakanin.
<laughs> Tsaka ano ah, yung, hindi, ano nga yung sikat sa Lucena ah?
Mga C M C, mga ganayon. Habhab.
Hindi, Lucban na yun dun. So,
Langgonisa.
Lucban din yun. Puto.
Oo, puto bao.
Yata, puto ba o parang ganun.
Mm. Ako hindi na nakabili kaya bumili na lang ako sa stopover ng buko pie.
Mm. Aba, ay highly appreciated na.
<chuckles> Yan.
Kumbaga'y, ang pinakang sweet dulo, yung parang naalala mo, pasalubungan.
Wow, dalawang box ang binili ko kay nanay saka sa iyo.
Iyo. Mm. Ah. Kumbaga'y wala yun sa laki o liit ng binibigay. Ang mahalaga ay naalala. Kaya yun yung nakaka-touch.
Wow.
Kami po ni Lugs ay nagkukwentuhan habang umuulan. Malakas ang ulan, honey.
Mm.
Naiisip ko dito ah, sa may hagdanan ay natulo pa. Ay may bubong na nga pala kami.
Oo, meron.
<laughs> Inaala-alala ko pa naman may bubong na nga pala. Wow, thank you Lord.
Mm, kahit maulan ay hindi na natulo.
Mm, hindi na nababasa.